Yun! Isang produktibong araw sa ating lahat, mga kabisyo sa pagnenegosyo. Medyo maulan. No? Ang di-discuss natin ngayon is konting mga reminder doon sa tinatawag na product testing. Ano ba itong product testing na to? Ang product testing ay sinusubukan natin, no, yung market, yung target audience mo, target na customers mo, pinapatry mo yung produkto para mas lalo mo pang ma-improve, mas lalo pang ma-capture ang kanilang mga demand, makuha mo yung gusto nila, yung feedback. So, mangyari, papatry mo. So, kung yan ay food, magsasample ka para maintindihan nila, malaman nila yung lasa, no? At ano pa pwede mong i-improve, lalo na doon sa target market mo. Kung service naman yan, ako talaga susubukan nila yung serbisyo mo. At ngayon, meron kang mga dapat baguhin, dapat iayos sa proseso mo, gagawin mo. O, anong objective ng product testing? Eh, mas lalo nating ma-improve ang ating produkto na magiging welcome sa ating mga consumers na pagka in-introduce na natin, kapag ni-launch na natin, nilabas na natin yung ating product, eh magugustuhan nila. O ilang reminders, pagka magpapa-product testing ka, mga kabisyo, eh eto, no, dapat maging objective ka. Ang ibig sabihin ng objective, hindi sasama ang loob mo, yung talagang gusto mong katotohanan, yun ang gusto mong marinig. No, yun ang gusto mong kunin. O anong ibig sabihin pa? Hindi ka rin bias, no? Dapat hindi ka bias na, kasi gusto mo ito, itong gusto mong marinig, ito lang ang kukunin mo, no? Tapos medyo may samaan ka pa ng loob. Walang ganun, walang usapang damdamin dito. Walang, kumbaga, walang personalan. Trabaho-trabaho lang. O kaya dapat objective, ibig sabihin, no? Hangga't maaari nga, yung pagtetestingan mo, yung mga taong titikim or susubok, eh, hangga't maaari, hindi mo kakilala. No? Hindi mo, kumbaga, hindi nanay mo, hindi kamag-anak mo. Kasi pag nanay mo, baka sasabihin, eh, masarap yan, masarap, kahit pala nahirapan siya lunukin. No? Ang ibig sabihin, patry mo talaga sa market, sa totoong audience na pwedeng magsabi sa'yo ng katotohanan. At dapat maging objective ka, huwag bias, tanggapin mo ang katotohanan kung ano ang magiging feedback nila. At ngayon, another reminder pa sa product testing, eh dapat medyo meron kang, yung mga tanong mo, no, pagka magtatanong ka sa audience mo, sa nagtatry sa'yo, yung may gusto kang tumbukin na mga questions, kasi may gusto kang tumbukin feature o yung magiging kapakinabangan value ng produkto mo. Kung halimbawa, ang mga tanong mo, kamusta po kunyari ang lasa? Kasi ang gusto mong maging strength mo ay yung lasa ng iyong produkto. Yun ang gusto mong ipagmamalaki mo. No, magtatanong ka sa Serbisyo mo. Kamusta ho ba? Mabilis ho ba yung aming serbisyo? Kasi ang gusto mo maging strength, eh, yung kami ho ay reliable at fast ang aming service. Yan yung mga ganong tanong ko. So magre-ready ka ng questionnaire, no, na kung saan hindi lang basta nila matitikman, masasamplingan, eh salit, meron kang mga feedback talaga na mechanism na kung saan malalaman mo yung kanilang mga hinaing, yung kanilang mga concern. No. Sa product testing, meron ding period, no? Meron ding period na ibig sabihin, inaalam mo rin yung timing, no? Kung kailan ba magandang i-launch yung produkto mo. O, ano pa, sa product testing, bukod dyan sa timing din, magandang makuha mo na rin yung mga konting information sa magiging target market mo. Ibig sabihin, yung capacity nila to pay, capacity to buy, no? Kaya ba nilang bilhin yung produkto mo sa gantong presyo o sa gantong panahon, gantong sahod nila, eh kaya ba nilang mabili yung produkto? O, yan ilan sa mga product testing. So, hindi lang basta-basta nagpapatry. Sa halip, nag-aaral ka, nag-i-invest ka para mas lalo mong ma-improve ang produkto mo. Ano pa? Mga kabisyo, pag-aralan din natin yung tinatawag na soft opening versus talagang grand opening ng isang produkto ng iyong company. O may tinatawag pang ganyan, Doc. O ang soft opening, yung kumbaga hindi pa talaga fully launching ng iyong product. Kumbaga medyo nakikiramdam-ramdam ka pa. Para medyo palusot-lusot pa, soft opening pa lang. Pagka medyo may babaguhin ka pa, hindi pa to, statement to, sasabihin mo sa mga audience mo na meron ka pa talagang i-improve. Kaya hindi yung expectation, hindi pa nila masyado makukuha. Pero maganda talaga sa soft opening pa lang, ready-ready ka na. Para pag na-try na nila, minsan pa lang nilang nasubukan, may good impression ka na. At pagka nag-grand opening ka, ito yung bonggang opening mo na, na meron ka ng mapakulo, meron ka ng papa-introduce talaga sa company mo, eh talagang nandiyan na sila kasi nasubukan na nila eh, na product testing na at nagkaroon ng soft opening at nagustuhan nila. O mga kabisyo, sa pagnenegosyo, maganda talaga nagtatry na nagtatry. Nagkakaroon ng improvement, nagkakaroon ng feedbacking, at yung mga complaints, eh na-handle natin. Mga kabisyo, hindi ka malulugi pag kami nag-complain at pinacify mo, ibig sabihin, pinatahimik mo, pinatahan mo yung nagre-reklamo. Paano mo siya patatahanin, yung feedback na yan, eh, bigyan mo ng mga konting discount, incentives, at i-appreciate mo yung kanilang complaints, yung negative, at sasabihin mo, i-improve mo pa ang iyong negosyo para hindi sila mawawala bilang isang kliyente. Babalik pa sila bilang kliyente or customer mo. No? Hindi ka malulugi sa pagkakataon nun, pero sa susunod, doon ka nakikita. O mga kabisyo, ha, mag-try, product testing, pag-aralan. Isang produktibong araw sa ating lahat, mga kabisyo sa pagnenegosyo. God bless. Bye-bye!
Lagi mong iisipin, paano maging negosyo alamin. Pili benta lahat.
Ay kayang gawin, kahit sino pwedeng matuto rin. Sa seminar pumasok tayong lahat, kaalaman pagyamanin ng sapat. Teknikong bago lahat matututunan, maging masipag para sa kinabukasan. Sige lang dapat, huwag hihinto, hanap buhay kaya natin to. Join na sa bisyong pagnenegosyo, hawak kamay, sama-sama tayo.